Pumutok ang galit ng mga fans kay LeBron James matapos ang isang turnover at pagsablay ng kanyang 3-pointer na naging dahilan ng pagkatalo ng Los Angeles Lakers laban sa Dallas Mavericks. Hindi na nga nakapagpigil pa ang mga fans matapos na mablangko itong si LeBron James sa pinakaimportanteng sandali sa 104-101 na pagkatalo ng Lakers sa Mavs. Si LeBron James nga ay naging mahusay sa pangunguna niya sa Los Angeles Lakers mula sa 20-point deficit sa kanilang naging laban itong Huwebes laban sa Dallas Mavericks. Nagkaroon si LeBron ng 16 points sa kanyang 26 points sa final frame at sa katunayan, siya pa nga ang nagbigay sa Lakers ng 2-point lead, may mahigit isang minuto na lang sa laro. Ngunit pagdating sa pinakamahalagang sandali, si LeBron ay hindi nakapag-deliver. Matapos na mabawi ng Mavs ang pangunguna, salamat sa triple ni Kyrie Irving na may 21 seconds pang natitira sa oras, hindi tumawag ang Lakers ng timeout at kumpiyansa sila na sila ay makaka-score laban sa unit ng Dallas sa sahig. Nagpatakbo sina LeBron at Austin Reaves ng pick and roll na nakapagbigay nga ng isang magandang match-up kay LeBron. Gayunpaman, sa halip na dalhin niya iyon ng malakas sa rim, nagpasya siya na ihagis ang isang pasa patungo sa nadedepensahang si Anthony Davis na humantong sa isang steal ng Mavs. Ang laro ay hindi pa naipanalo sa puntong iyon. Nakagawa pa ng dalawang free throw si Irving para itulak ang kalamangan ng Mavs sa tatlo. Ngunit may timeout pa ang Lakers para isulong ang bola at magkaroon nga sila ng good look sa buzzer. Alam ng lahat na nandoon na ang bola ay pupunta sa mga kamay ni LeBron at sa kanya nga mismo napunta ang bola at siya ay tumira sa gilid para sa semi-open na 3-point look. Ang tira niya na iyon ay tumama sa kanang bahagi ng rim at ang lahat ng mahalagang nagawa ng Lakers sa fourth quarter ay nawalan ng saysay at sila nga ay natalo. Si LeBron James nga ay isa ng madaling puntirya ng mga haters sa mga tulad ng ganitong pangyayari at karamihan sa mga ito ay hindi makatwiran. Ngunit ang mga fans ay hindi nakapagpigil matapos na si LeBron ay nanghina sa pinakaimportanteng sandali at hindi nga niya nagawang maipakita ang kanyang masterclass sa pagtatapos ng fourth quarter. Hindi na nga natutuwa ang mga fans sa crunch time decision making ni LeBron James, lalo na noong panahong ipinasa pa niya ang isang game-winning shot para sa open corner 3 kay Cam Reddish. Habang siya ay masigasig sa pagsasabing ginagawa lamang niya ang tama, pero malinaw na hindi niya ginawa ito nang pilitin niyang ipasa ang bola kay Anthony Davis. Magkakaroon ng pagkakataon si LeBron na bumawi sa darating na linggo sa magiging laban ng Lakers sa Cleveland Cavaliers sa road. Ano ang masasabi niyo rito mga KaDribol? Makatwiran ba na magalit kay LeBron ang ilang mga fans dahil sa kanyang naging desisyon sa mga huling segundo ng laban nila sa Mavs? Magkomento lang kayo dyan at aking babasahin yan. Huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang balitang Los Angeles Lakers. Big big shoutout nga pala sa ating KaDribol na si Blink. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay mo sa KaDribol. God bless po and have a nice day. Maraming salamat po.